Sa gitna ng modernisasyon ng militar sa Pilipinas, isang nakakagulat at kontrobersyal na usap-usapan ang kumakalat sa mga defense at intelligence forums, ang di umano'y pagkakaroon ng isang bagong missile system na tinatawag na Bongbong Missile. Ayon sa mga impormasyong lumalabas online at sa ilang hindi kumpirmadong ulat, ito raw ay isang advanced missile system na sinasabing bahagi ng lihim na proyekto ng Armed Forces of the Philippines, A F P, upang palakasin ang kakayahan ng bansa sa aerial at maritime defense. Ang pangalan nitong Bongbong ay itinuturing na isang palatandaan ng suporta o simbolikong dedikasyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na naging pangunahing tagapagsulong ng mga military modernization program ng bansa. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa Department of National Defense, D N D, ukol sa Bongbong Missile, may mga dokumentong lumulutang sa ilang defense circles na nagpapakita ng planong pagbili o posibleng pagbuo ng isang indigenous missile system. Ayon sa mga haka-haka, ito ay posibleng uri ng supersonic cruise missile na may kakayahang umabot sa layo na tatlong daan hanggang limandaan kilometro, sapat upang depensahan ang Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung totoo ang mga balita, ang Bongbong Missile ay maaaring idinisenyo gamit ang teknolohiya na nakuha mula sa mga military partnerships ng Pilipinas sa bansang South Korea, India, at Israel, mga bansa na kilala sa paggawa ng high-performance missile systems. May posibilidad rin na ito ay isang modipikasyong bersyon ng Indian-made BrahMos, na dati nang napabalitang nais bilhin ng Pilipinas bilang bahagi ng Navy at Army Missile System Acquisition Program. Ayon sa ilang eksperto sa seguridad, hindi imposible na magbigay ang administrasyon ng pondo para sa indigenous missile development, lalo't aktibo ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kakayahan nito kontra sa mga panlabas na banta. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga defense systems ng bansa ay nakaasa pa rin sa mga lumang kagamitan o donasyon mula sa mga kaalyado. Ang pagkakaroon ng sariling missile system ay malaking hakbang patungo sa tunay na autonomous defense capability. Bukod sa teknikal na aspeto, mas mainit na isyu ang pangalan nitong Bongbong Missile. Para sa ilang mamamayan, ito ay simbolo ng pagbabalik ng pamumuno ng pamilyang Marcos sa estado ng kapangyarihang militar. Para naman sa iba, isa lamang itong branding strategy upang maipakita ang aktibong papel ng kasalukuyang administrasyon sa national defense. Ngunit sa panig ng oposisyon, ito ay maaaring tingnan bilang politikal na hakbang na ginagamit ang military projects bilang propaganda tool. Sa usapin ng geopolitics, ang ganitong uri ng armas ay may malawak na implikasyon. Kung magtatagumpay ang proyektong ito, maaaring tumaas ang respeto at paninindigan ng Pilipinas sa rehiyon ng Timog Silangang Asya, lalo na sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Maaaring ito rin ang maging daan upang makipagsabayan ang bansa sa mga kalapit na bansang may malalakas na defense technologies gaya ng Vietnam, Indonesia, at Malaysia.
Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng ganitong proyekto ay nangangailangan ng transparency at tamang alokasyon ng pondo. Kinakailangan ng tiyak na regulasyon, pagsubaybay, at technical verification upang matiyak na ito ay hindi magiging white elephant project o posibleng pagmulan ng katiwalian. Hanggang sa ngayon, nananatiling tanong kung may konkretong plano ba talaga o ito lamang ay bahagi ng isang highly classified na defense development. Kung totoo man o hindi, ang isyong Bongbong Missile ay nagpapakita ng tumitinding interes ng bansa sa pagpapalakas ng sariling kakayahang militar. Sa panahon ng pagbabago, digital warfare, at drone age conflict, mahalagang may posisyon ng Pilipinas ang sarili nito bilang isang bansang hindi basta-basta mabubuli ng mas malalaking kapangyarihan. At kung totoo man na mayroong ganitong proyekto, isang bagay ang tiyak, magbabago ang anyo ng Philippine Defense forever.